Ganito po kalapad yung kalsada. Ayan po yung barangay road. Ito po yung palabas doon sa Camp Bolay. Ito naman po yung papasok doon sa property. Pinalinisan po namin yung left and right nito para pag may nag-visit po, makikita nyo po kung gaano siya kalapad. At ito ho, pwede po siyang patambakan ng pong seller kapag po may kausap na buyer dito, yung sure na. Para po ito ay maganda po yung pagpasok ng ano. Yan. Kita po yung lapad niya. Dito po sa una-unahan, ganito po itsura niya kapag ka hindi tinabasan. Lapit na po tayo dun sa 75 pesos na lupa dito, 9 hectares. Tingnan po natin kung malawak yung kanilang natabasan. Dito po nag-start yung property. Ah, pangita na. Ha? Malapit-lapit na sila sa dulo. Ito na po yung ano.
170.
Saan ba nag-umpisa, sir?
Approximately. More.
Approximate dito.
More pero hindi less.
Dito?
Ito.
More or less, <laughs> hindi less.
Hindi, more, hindi less.
Oo.
Para masukat yung 2 hectares na frontage.
Dito siya. Yung frontage.
Frontage kasama yung pataas. Kailangan na ano sila. Pero yung sa sukat nila,
Nasaan yung magtatabas natin? Nandun na.
ano, ng banda nila. Sabi ko huwag nang tirahin to. Hindi sila magano.
Huwag na to. Ah, pag ano na lang.
Pag ganun, para yung madadaanan.
Ito na po yung front doon sa 9 hectares. Marami po akong video nito. Ilalagay ko na lang po siya sa isang playlist para mapanood nyo po yung old and new. Sunod-sunod na po siya.
Katulad po nung Camp Bolay, may patag din na ganito siya. At saka po ito, yan po kasama po yan. Nandiyan po yung poste ng kuryente. Oh. Ayan po yung kuryente dumaan. Kanina pong umaga, dito po naglalaro yung mga monkey, yung unggoy. Diyan. Maraming wild. Meron din po mga labuyo kasi nung nakaraan po may natilaok naman ng mga manok. Bundok po siya, pero sa Google po, pag sinearch nyo po ang Camp Bolay, nasa likod po siya ng munisipyo. Nandito po yung munisipyo ng Real Quezon. So malaking bayan na rin po yan.
Napakalayo. Ano lang pala ng
Meron po mga panambak dito. Ayan na po yung river na pumapatak din po yung river na yan doon sa Camp Bolay. Tapos po, meron pong ginawang patubig ang barangay. Ito, kasi lumalabas yung tubig na yan doon sa tulad po nito. Yan ho, pwedeng maglagay ng riprap dyan, tapos may mga cottage. Ito na po siya, yung kapatagan. Ay, dito pa nga lang po, napasok na yung tubig oh. Pag naglagay po ng swimming pool dito, overflowing lang po ang tubig. Ito yung kapatagan. 2 hectares po ito, tapos may dalawang kasunod na 3 hectares, tatlo po ang titulo, pero lahatan po siya. Ang asking price ngayon, mas mababa siya kumpara nung una na 100, ngayon po 75 pesos per square meter. Ganito naman kasi po kaganda yung nasa frontage ng property. Mayroon pong malawak na pwedeng paliguan, at kung mas i-enhance at i-develop po ng makakabili, ito kung ganito kaganda ay mapapaganda pa po siya. Yan po ang tinabasan lang ngayon. Tapos hanggang dito po tabi, pag ganon, mayroon pong mga malalaking puno na magstay na po siya dito. Dapat huwag mawala para po maganda yung silungan, kumbaga po ay hindi mainit. Ayan po ang haba po nito.
Iba po pag napapalinisan, nakikita natin yung itsura talaga. Yung ganda ng korte ng lupa. Mas ma-appreciate po natin kung saan pwedeng potential maglagay ng mga rest house, ng cottage. Ayan po yun. Hanggang dun. So maganda po nito, may barangay road. Ito po yung barangay road. Ayan po, may poste ng kuryente. May kuryente po yan. Ito na po yung nagtatabas. Bye-bye po ng ilog. Ito po. Hanggang dito pa po. Ayun, ang lawak po niya. Ang haba ng river na nasa front. Doon daw po sa una-unahan nito, meron pong isang i-develop na parang campsite din. Kumbaga po yung may waterfalls. Baka po yung pinanggagalingan ng tubig na yan. Pagdating po dito, meron pa uling pwedeng paliguan. Ito po yun, oh. Nasa front lang po ito. Yan. Yun lamang po.